Bakit nga ba ang ibang zodiac signs ay sinuswerte sa pera, habang ang iba ay kontento na lang sa mas kaunti? Alamin natin ang sikreto sa pagyaman. Kaya, mga mahilig sa astrology, makinig kayo. May hatid na buenas sa pera ang Pebrero at tatlong zodiac signs ang magiging bida. Simulan natin sa Taurus. Kayo ay kilala sa sipag ninyo at ngayong buwan, malaki ang balik nito. Sunod naman ay ang Leo. Ang inyong karisma at pagiging malikhain ay magiging pera ng mas mabilis pa sa pagsabi ng bank account. At panghuli, ang Capricorn. Ang inyong disiplina ang magpapatupad sa pangarap ninyong yumaman. Kaya kung ikaw ay Taurus, Leo o Capricorn, kumapit kayo sa swerte ninyo. At sa lahat naman, tandaan ang mga bituin ay laging nagbabago. Manatiling nakatutok at patuloy na magningning. Hi. Ngayon, tingnan natin ng mas malapitan kung paano mapapalaki ng bawat zodiac sign ang kanilang potensyal sa pananalapi ngayong buwan. Naghahanap ka man, gumawa ng malaking investment o mag-ipon lang ng kaunti, may payo ang mga bituin para sa iyo. Taurus, nagbubunga na ang iyong pagsisikap, ngunit huwag maging kampante. Tumutok sa mga oportunidad sa pamumuhunan at isaalang-alang ang pag-iba-iba ng iyong portfolio. Ang real estate at stocks ay maaring maging kapaki-pakinabang. Maging alerto sa mga bagong pagkakataon na naayon sa iyong mga pinahalagahan. Leo, ang iyong karisma at pagkamalikhain ang iyong mga gintong tiket. Gamitin ang social media upang i-promote ang iyong mga talento o isaalang-alang ang pagsisimula ng side hustle na iyong pinapangarap. Ang networking ay mahalaga, kaya huwag mahiya na makipag-ugnayan sa mga bagong kakilala. Ang iyong natural na pamumuno ay maaaring magbukas ng mga pinto na hindi mo inaasahan. Capricorn, ang iyong disiplina ang iyong pinakamalaking asset. Manatili sa iyong budget at isaalang-alang ang mga pangmatagalang pamumuhunan. Ngayong buwan ay magandang panahon din upang humingi ng payo mula sa isang financial advisor upang matiyak na ang iyong pera ay kasing sipag mo. Ang pagtitiis at pagtitiyaga ay magbubunga. Ngayon, para sa lahat ng iba pang nakakaramdam na naiwan, huwag mag-alala. Ang bawat sign ay may kanya-kanyang kalakasan at oportunidad. Aquarius, ang iyong mga makabagong ideya ay maaring maging kapaki-pakinabang ng mga negosyo. Yakapin ang iyong pagka-orihinal at mag-isip ng labas sa kahon. Pisces, ang iyong intuisyon ay maaring magdulot sa iyo ng hindi inaasahang mga pakinabang sa pananalapi. Magtiwala sa iyong kutob at maging bukas sa mga bagong posibilidad. At Aries, ang iyong katapangan ay makakatulong sa iyo na samantalahin ang mga bagong oportunidad.
Huwag matakot na makipagsapalaran at lumabas sa iyong comfort zone. Tandaan, ang mga bituin ay maaring magbago at gayon din ang iyong kapalaran. Manatiling nakatutok at patuloy na magningning. Ang sansinukob ay may paraan ng pagbibigay ng sorpresa sa atin kapag hindi natin inaasahan. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa pagkakaayos ng mga planeta at ang kanilang malaking impluwensya sa ating buhay. Partikular, kung paano nakakaapekto ang mga galaw na ito sa tagumpay at mga oportunidad sa pananalapi. Ang pag-unawa sa paggalaw ng mga celestial body ay maaring magbigay ng mas malalim na kaalaman sa iyong pinansyal na paglalakbay ngayong Pebrero na nag-aalok ng gabay at kalinawan. Una, pag-usapan natin ang malakas na impluwensya ni Jupiter, ang planeta ng kasaganaan at kaunlaran, at kung paano nito mahuhubog ang iyong pinansyal na kalagayan. Ngayong buwan si Jupiter ay nasa Aries, na hinihikayat ang mga matapang na hakbang sa pananalapi at mga pagsisikap sa negosyo. Ito ang panahon para sa katapangan at kalkuladong mga panganib. Kung nag-iisip ka tungkol sa isang bagong negosyo o pamumuhunan, ngayon na ang oras para sumugal. Nasa pabor mo ang mga bituin. Sunod si Venus, ang planeta ng pera at luho, ay nasa Pisces, na nagdadala ng kakaibang enerhiya sa iyong mga pinansyal na hangarin. Ang pagkakahanay na ito ay nagdadala ng alon ng pagkamalikhain at intuisyon sa iyong mga desisyon sa pananalapi na nagbibigay daan sa iyo na mag-isip ng labas sa karaniwan. Magtiwala sa iyong kutob pagdating sa mga pamumuhunan at huwag matakot na mag-isip ng hindi kinaugalian. Ang iyong intuisyon ay isang malakas na kasangkapan. Si Mercury, ang planeta ng komunikasyon at komersyo, ay nasa Aquarius na nagpapahusay sa iyong kakayahang makipag-ugnayan at makipag-usap ng epektibo. Ito ay isang magandang panahon para sa networking at pagbuo ng mga bagong relasyon sa negosyo. Gamitin ang panahong ito upang palawakin ang iyong professional na sirkulo. Abangan ang mga natatanging kolaborasyon at pakikipagsosyo na maaring mapahusay ang iyong mga pinansyal na inaasam-asam. Ang mga alyansang ito ay maaring humantong sa makabuluhang paglago. Panghuli si Saturn, ang planeta ng disiplina, ay nasa Capricorn na binibigyang diin ang istruktura at responsibilidad sa iyong pagpaplano sa pananalapi. Itinatampok ng pagkahanay na ito ang kahalagahan ng disiplina at pangmatagalang pagpaplano. Mahalagang manatiling nakatutok at organisado. Siguraduhing manatili sa iyong budget at isaalang-alang ang paghingi ng payo mula sa mga propesyonal sa pananalapi upang matiyak na ikaw ay nasa tamang landas. Ang kanilang mga kaalaman ay maaring maging napakahalaga. Manatiling nakatutok para sa payo ng eksperto kung paano gamitin ang mga impluwensya ng planeta upang mapakinabangan ang iyong tagumpay sa pananalapi ngayong Pebrero. Ang gabay na ito ay makakatulong sa iyo na mapagtagumpayan ang buwang ito ng epektibo. Ang mga bituin ay nakahanay para sa isang masaganang buwan, kaya maghanda na upang masulit ito.
Yakapin ang mga oportunidad na dumarating sa iyo. Bilang pagtatapos, ibabahagi namin ang mga totoong kwento ng tagumpay ng mga taong gumamit ng kapangyarihan ng astrolohiya upang makamit ang kalayaan sa pananalapi. Ang mga kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa swerte o pagkakataon. Ang mga ito ay tungkol sa madiskarteng pagpaplano at pag-unawa sa mga impluensya ng kosmiko na maaring gumabay sa atin. Ginamit ng mga individual na ito ang kanilang pag-unawa sa mga impluensya ng planeta upang makagawa ng matalinong mga desisyon sa pananalapi na humantong sa kamanghamanghang tagumpay. Sa pamamagitan ng pag-ayon sa kanilang mga aksyon sa paggalaw ng mga planeta, naabot nila ang mga bagong antas ng kaunlaran. Kilalanin si Sarah, isang maliit na may-ari ng negosyo na nahihirapang pagtagpuin ang mga pangangailangan. Ang kanyang negosyo ay nasa bingit ng pagbagsak at desperado siyang nangangailangan ng solusyon. Gamit ang kanyang astrological chart, natukoy niya ang mga pinakamahusay na oras upang maglunsad ng mga bagong produkto at i-promote ang kanyang mga serbisyo. Ang madiskarteng timing na ito ay mahalaga sa kanyang pagbangon. Sa pamamagitan ng pag-ayon sa kanyang diskarte sa negosyo sa mga galaw nina Jupiter at Venus, nakita ni Sarah ang isang makabuluhang pagtaas sa kanyang kita. Ang mga planetang ito ay kilala sa kanilang positibong impluensya sa paglago at paglawak. Ngayon, ang kanyang negosyo ay umuunlad at siya ay naniniwala sa kapangyarihan ng astrolohiya. Patuloy niyang ginagamit ang mga kaalaman sa astrolohiya upang gabayan ang kanyang mga desisyon sa negosyo. Sunod si Mike, isang mamumuhunan na nagpabago sa kanyang pinansyal na sitwasyon sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa impluensya ni Mercury sa komunikasyon at komersyo. Siya ay nag-aalinlangan noong una, ngunit nagpasya na subukan ito. Sa pamamagitan ng pag-time sa kanyang mga pamumuhunan sa mga kanais-nais na posisyon ni Mercury, nakagawa si Mike ng matalino at kapaki-pakinabang na mga kalakalan. Ang kanyang intuisyon, na ginagabayan ng mga kaalaman sa astrolohiya, ay nagbunga ng malaki. Ang kanyang portfolio ay lumago ng mabilis at iniugnay niya ang karamihan sa kanyang tagumpay sa kanyang kaalaman sa astrolohiya. Ngayon, regular niyang kinokonsulta ang kanyang astrological chart bago gumawa ng mahahalagang desisyon sa pananalapi. Panghuli, mayroon tayong si Emily na nakapag-ipon ng malaking halaga sa pamamagitan ng pagsunod sa disiplina ni Saturn sa pagbabudget. Si Saturn ay kilala sa kanyang impluensya sa disiplina at pangmatagalang pagpaplano. Ginamit niya ang impluensya ni Saturn upang lumikha ng pangmatagalang plano sa pananalapi, nananatili sa kanyang budget at humingi ng payo mula sa mga propesyonal sa pananalapi. Ang disiplina na ito ay nakatulong sa kanya na, na manatili sa tamang landas. Si Emily ngayon ay walang utang at patungo na sa kalayaan sa pananalapi. Pinupuri niya ang disiplina na gabay ni Saturn at ang kanyang sariling dedikasyon sa kanyang mga layunin sa pananalapi para sa kanyang tagumpay.
Maging inspirasyon at alamin kung paano mo mailalapat ang mga araling ito sa iyong sariling buhay. Nag-aalok ang astrolohiya ng kakaibang pananaw na maaring makadagdag sa tradisyonal na payo sa pananalapi. Tandaan, ang mga bituin ay laging gumagalaw at gayon din ang iyong potensyal sa kayamanan. Ang Sansinukob ay patuloy na nagpapakita ng mga bagong oportunidad. Sa pamamagitan ng pag-unawa at paggamit ng mga impluensya ng kosmiko, maaari mo ring makamit ang kalayaan sa pananalapi. Ito ay tungkol sa pakikinig sa sansinukob at paggawa ng matalinong mga desisyon. Ang sansinukob ay puno ng mga oportunidad, abutin at sunggaban ang mga ito. Ang iyong landas patungo sa kalayaan sa pananalapi ay maaring nakasulat sa mga bituin.